Dahil balik eskwela na yung ating mga anak, isi-share ko naman itong recipe na ito na pwede nating ipambaon sa ating mga anak. Hi Kabamba! Magandang buhay! Ito at magluluto ako ngayon ng homemade burger steak. Tara na't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga sangkap na aking gagamitin. Karne ng baka, margarine o kaya butter, all-purpose flour, paminta, asin, garlic powder, beef Knorr cubes, isang maliit na lata na sliced mushroom at itong cream of mushroom. Gigilingin ko lang itong karne ng baka gamit itong aking food processor. Maganda rin talaga pag may mga ganitong gamit tayo dito sa ating kusina. Dahil anytime na kailangan natin ng giniling ay may magagamit tayo. Mura lang naman ang presyo nito at talagang sulit na sulit ko na to dahil 3 taon ko na ito ginagamit. Mahigit 300 lang yung bili ko noon dito. Kaya nasabi kong sulit na sulit ko na ito. Pagkagiling ko pala dito sa karne ng baka ay agad ko na itong tinimplahan. Simpleng pampalasa lang yung aking nilagay dito. Pinong paminta, garlic powder, kunting asin at kunting seasoning granules. Hinalo ko lang ito ng mabuti para ma-well combine yung aking nilagay na pampalasa. Muntik ko palang makalimutan na lagyan ito ng all-purpose flour. Mga nasa isang kutsara lang yung aking nilagay. Tansyahan lang ulit yung aking mga nilagay dito na pampalasa. Itong karne ng baka na aking giniling ay nasa 1/4 kilo lang ito, kabamba. Ito lang kasi yung sobra ko noon nung nagluto ako ng ginisang upo at sitaw. Pagkatimpla ko pala dito sa karne ay agad ko naman na itong prinito. Dito sa aking kawali ay naglagay lang ako dito ng kunting mantika. Tsaka ko naman nilagay dito yung ating tinimplahan na giniling na karne ng baka. Pinurma ko na lang ito ng pabilog. Sa 1/4 kilo ay tatlo lang yung nagawa ko. Medyo kinapalan ko na ito ng kunti. Depende na lang sa inyo kung gaano ito kakapal. Mas masarap at mas malasa talaga pag purong karne ng baka yung gamit natin dito. Habang nagpiprito tayo ay isa-shout out ko lang yung aking mga napili na top fan. Kay Ma'am Rowena Raga, Maria Carolina Rafael, kay Ma'am Josie Gregorio at Ma'am Chi Biason. Sa susunod na video ko ulit ako pipili. After ko naman naprito yung ating burger patty, ang isunod ko namang lutuin ay ang kanyang gravy. Dito pala sa aking non-stick na kasirola ay naglagay lang ako dito ng butter o kaya margarine. Habang tinutunaw ko itong margarine ay naglagay lang ako dito ng beef Knorr cubes.
Habang
Kalahati lang yung aking nilagay dito. Isinunod ko namang nilagay dito yung sliced mushroom. Yung maliit lang na lata na sliced mushroom yung aking ginamit dito. Hinalo ko lang ito ng saglit hanggang sa matunaw na yung nilagay ko dito na butter at itong beef Knorr cubes. Sa oras na ito ay nilagay ko na rin dito yung ating cream of mushroom. Kahit di naman kayo gumamit ng cream of mushroom, pwedeng pwede naman. Medyo mahal kasi ang presyo nito. Ang gawin nyo na lang kabamba, instead na ito ang inyong ilagay ay magtunaw na lang kayo ng 2 kutsara na all-purpose flour sa 1.5 cup na tubig. At iyon ang inyong ilagay dito instead dito sa ating cream of mushroom. At timplahan nyo na lang ng kunting soy sauce. Pagkalagay ko naman dito sa cream of mushroom ay nagdagdag ako dito ng tubig dahil malapot itong ating cream of mushroom.
Dahil may lasa na yung aking nilagay ng cream of mushroom ay nagdagdag lang ako dito ng pinong paminta. At pakuluan lang natin ito ng saglit. Yan kabamba, baka nag-iisip ka na pwede mong ipambaon sa iyong anak. Try mo itong homemade burger steak. Mas nakakasigurado ka pa na healthy at malinis ang iyong ipapabaon sa iyong anak. Sana'y muli niyong nagustuhan itong aking na-share sa inyo ngayon na recipe. Paki-like and share na lang para mapanood din ng iba. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!